Yo, what's up? Good morning, guys. So ako ning i-flex implant chip o nagsugod na sa ubang nasod. So gidawat na nila or gi-accept na nila sa ubang mga tao dugay didto nga uh, magpa-install sila og usa ka chip nga ibutang sa ilang lawas or sa part sa lawas, especially sa kamot o kamot ang gi-example diri, guys. So naka-program na ang ilang chip sa ilang mga sakyanan, no? Kita nyo sa example, sakyanan nila. So keyless o caseless na, wala na yabi. Mm. So nakita ninyo, guys, grabe naka advance o so sa usa ka grocery store siguro uh, mobayad siya kato na gyapon chip yang gamiton. So naka kuan na siguro sa sa kato sa, sa ako lang pagsabot, guys, sa kato nga chip ah naa na dito yung personal information, ah mga fingerprint, tapos ah mga asset dugay nimo na dito. So kuyaw para sa ako, kuyaw siguro or depende siguro. Wala po ta kabalo kung unsa ilang security nga gamit ato sa pag-program. So mga programmer gyud nakabalo ani, guys. So kung unsay inyong nakita ani nga video, please comment o comment then share pod palihog. Oh, para pod makakuha ng uban, guys, ba kung unsa ilang mga komento implant chip. So mosugot ba siguro diri kung inani ilang style or unsa ba? So please comment down. So daghang salamat. God bless.